Hello guys! Meron tayong biyaya guys. Oh. Ah, nahiya si Pogi na birthday ne. Ano pangalan ni bebe? Ha? One year old. Okay. Thank you, thank you. Tikantayin mo ha. May bigay ako sa'yo.
Ano yan?
Birthday ni ano?
Ne?
Yung maliit.
Ne, bebe?
Mm-mm. Maliit ni ano, Joseph.
Ne? Ah, Joseph?
So, ayan guys, oh, mayroon tayong biyaya galing kapitbahay. Yan, one year old yung baby nila. Yan. Pero guys, tapos na kami kumain. Hapunan. <laughs> Ayan, ang kumakain na kami ng panghimagas. So, tikman natin to lahat guys. No. So, okay guys, tikman na natin yung bigay ng kapitbahay. Buti na lang yung hapunan ko, pansit canton, di ako nag-rice. <laughs> So, pwede pa kargahan yung tiyan, guys. Mm. Shanghai. Babaking. Kailangan mo nga dyan. Mm-hmm. Itong himagas namin, no? Yan. Sunod natin, guys, ay puto. Ang hilig talaga niya sa violet. Pag wala talaga ang ilaw, madilim talaga ang mukha. Yan. Yung bahay nila dyan, violet din ang kulay. <laughs> Sunod, yung spaghetti. Tikman natin lahat, guys. Pamintang buo.
Tapos guys, magtikim lang tayo ng konti sa cake. Tikman natin lahat. Mm. So, ayan guys, yung ating biyaya for today's video. Ayan. Tikman na natin, tapos si Apo nang mag-uubos nito. Kasi ako busog na. Kat! Kainin mo to! Oh. Okay guys, bye-bye! And see you again for our next vlog.